Magandang araw! Nandito na ang aralin para sa una at ikalawang linggo para sa asignaturang Physical Education. Pagkilos gamit ang iba't ibang kagamitan sa saliw ng tunog sa loob o labas ng kapaligiran. Sa araling ito, inaasahang maipakikita mo ang kasanayan sa paggalaw na sumabay sa tunog ng musika gamit ang iba't ibang materyales na matatagpuan sa loob o labas ng kapaligiran. Masdan ang mga larawan. Nakakita ka na ba ng mga gamit tulad nito? O nagamit mo na ba ang mga ito? Ano-ano ang mga nasa larawan? Una, laso, bola, at hula hoop. Ang mga kagamitang ito ay maaaring gamitin kasabay ng mga saliw ng awitin. Halika't tingnan natin ang mga larawan. Ginamit ang laso sa pagsasayaw. Mga batang gumagamit naman ng hula hoop. At ang ating pangatlong larawan, mga batang nagsasanay sa larong volleyball. Ano-ano ang mga materyales na nasa larawan? Tama, laso, bola, at hula hoop. Alin sa mga ito ang iyong nagamit sa paggalaw o pag-ehersisyo? Ang mga nasa larawan tulad ng hula hoop, bola, laso at iba pang improvised na materyales ay maaaring gamitin sa paggalaw o pag-ehersisyo at pagsayaw na kasabay ng tunog o saliw ng musika. Mas nagiging masaya at nakakaaliw ang gawain kung may tunog o musika. Masdan natin ang mga sumusunod na larawan gamit ang mga ito sa pagsasayaw o pag-eehersisyo. Una, pag-eehersisyo at pagsayaw gamit ang laso. Hindi ba't napakasaya nilang tingnan?
Isunod naman nating tingnan ang pag-ehersisyo at pagsayaw gamit ang bola. Maaari nating gamitin ang bola sa pag-ehersisyo katulad nila. Hindi ba't mas nakakaaliw gawin ang pag-ehersisyo at pagsayaw kung may ganitong materyales? Ngayon naman ay masdan natin ang pag-ehersisyo at pagsayaw gamit ang hula hoop. Upang maisagawa ang ganitong gawain, kailangan mong magsanay mabuti upang maisagawa ang paggamit ng hula hoop. Nakakaaliw at napakagandang tingnan ang paggamit ng hula hoop. Maliban dito ay makakabuti nga talaga ito sa ating kalusugan. Para sa gawain bilang isa, sa tulong at gabay ng nakatatandang kasama sa bahay, isagawa ang mga sumusunod na kilos gamit ang mga materyales na napili, katulad ng hula hoop, bola o laso. Sundin lamang ang mga hakbang na nasa larawan. Mga hakbang. Hawak ng dalawang kamay ang napiling materyales na gagamitin. Unang hakbang, hawakan ang bola paharap. Pangalawang hakbang, itaas ang kamay, hawak ang bola. Pangatlo, hawakan ang bola paharap. Pang-apat, ibaba ang kamay, hawak ang bola. Ulit-uliting gawin ang mga hakbang hanggang sa maging pamilyar na dito. Pumili ng nais na musika o tugtog habang isinasagawa ang mga hakbang. Ipakita ito sa iyong kasamahan sa bahay. Ngayon ay sagutin ang mga sumusunod na tanong. Para naman sa pangalawang pagsasanay, gagamitin naman ang pangalawang materyales. Ito ay ang laso.
Mga hakbang: hawak o nakatali ang laso o improvised na materyales sa magkabilang kamay. Una, ihakbang ang kanang paa kasabay ng kanang kamay paharap, bumalik sa pwesto. 2 counts. Pangalawa, ihakbang ang kaliwang paa kasabay ng kaliwang kamay paharap, bumalik sa pwesto. 2 counts. Pangatlo, ihakbang ang kanang paa pakanan kasabay ang kanang kamay, bumalik sa pwesto. 2 counts. At pang-apat, ihakbang ang kaliwang paa pakaliwa kasabay ang kaliwang kamay, bumalik sa pwesto. 2 counts. Panlima, ulit-ulitin ang mga hakbang hanggang sa maging pamilyar na dito. Para sa pangatlong pagsasanay, isulat ang tama kung isinasaad ng pangungusap ay wasto at mali kung hindi wasto. Isulat ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Unang bilang, ang simpleng pagkilos o paggalaw ay tulad din ng pag-eehersisyo. Ang sagot ay tama. Pangalawa, sagabal ang mga materyales sa pagsasagawa ng mga gawaing pampalakasan o pag-eehersisyo. Ang sagot ay mali. Pangatlo, ang musika ay nakadadagdag ng enerhiya upang maisagawa ang pagkilos ng maayos. Tama ang sagot. Pang-apat, kailangang maging aktibo ang isang bata sa pag-eehersisyo. Ang sagot ay tama. At panlima, hindi kailangan ng patnubay ng mga eksperto sa pagsasagawa ng ehersisyo. Ang sagot, mali. Punan ang mga patlang ng mga angkop na salita upang makabuo ng makabuluhang talata sa araling ito. Gamit ang hula hoop, bola at laso na may kasamang melodiya o tunog ng musika ay nakabubuo ng isang magandang galaw o kilos. At dito na nagtatapos ang ating talakayan para sa araling ito. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata. Hanggang sa muli, paalam!